Magandang araw!
Ay, aring araw na are, ay kaganapan bago mag New Year.
Ay,
Sabi ko, kung nung Pasko ay meron pa akong mahuhugot sa ref. Ay, ngayon talaga, ay sadyang sa ay ang una kong naisip ay sina classmate.
ay, ay,
Sabi ko, makapagpasama nga mamalengke. Ay, inang ko po, ay New Year na New Year, ay tinamaan ng mga trangkaso.
ay, ko po.
Eh, paano kaya makakaraos ang bagong taon ko na rin? Ay, naki magsasabaw sa kape. O, edi ako may naisip na isa pang paraan. Ano? Ako'y mag-online order na lamang ng pizza.
Ako.
Ay, susubukan ko na lang ang mag-online. Gawa nang wala naman akong number na pantawag.
Ko po, ay sa pilapin ay kailangan pa rin pala ng number.
Ay, tamang-tama naman. Na-save ko yung number na isang hopya.
Ayun naman ay hiningi.
Hiningi ko sa kanya, gawa ng ako may pinaggamitan. Ay, ako nag-change pin ng aking bangko.
Ay, tan.
Yun din ang aking ginamit.
O, ay di are, sa pizza naman ngayon.
Pero this time, ay hindi na ako nagsabi. Basta ko na lang ang ginamit. Ang in-order kong flavor ay bulgogi. Ay, syempre, sinamahan ko na rin ng pritong manok at french fries.
Ay, para ligayang tunay.
Ay, sa mga oras na yun, ako nag-aabang sa bintana. Hindi dahil sa pizza, ha?
Hindi na. Ako'y may parating na parcel galing Greece. Ay, ina!
Ay, talaga namang nakakapasayaw. Ay, balik tayo ngayon sa in-order ko. Ay, di kaya in-email lang nga ako ng pizzang pinag-orderan ko. Ang sabi ay na-receive na namin ang order mo.
Ah.
Ito ang resibo mo.
Ito. Tatawagan ka na lang namin para i-confirm yung order.
Ay, minessage ko ngayon si Hopia.
Sabi ko,
Mani, pag may na-receive kang tawag, oo ka na lang ng oo ha. Gawa ng ginamit ko ang number mo at umorder ako na makakain sa New Year.
eh, ang sabi, ay hindi naman natatawagan ang number na ito.
Message lamang ang nare-receive na rin.
Ay,
Tinamaan ng magaling. Ay, basta na lang kasi dumali, yan ang napapala.
ay baka nang mag-deliver pa rin, aantayin ko na lang.
Ay, inabot na nga ako ng 2 oras na pag-aantay, ay walang dumating. Ay, gamit ang messenger, tinawagan ko ngayon ng isang kabagang.
Ay, ting!
Sabi ko, Regine, ay ako'y may in-order.
Sabi, ay, sabi niya, kabagang,
Ang ginamit kong number ay hindi pala natatawagan. Kabagang, balikan kita mamaya, ako'y nasa gitna ng trabaho.
ipatry mo kay Chot.
Pagka hindi nagawa ng paraan, gagawa mamaya pag out.
Ako ang
Di inistorbo ko ngayon ng isa kong kaibigan na ka-engage lang sa apam.
Nakapagmarites pa nga.
Sabi ko, Chot, mabigat mo yung singsing. Ay, singsing. Ay, sa tunay, ako may problema. Ay, wala akong handa ngayon New Year. Ay, hindi ako makalabas gawa ng pagkakakapal ng snow. Ay, di ikinuwento ko na naman ulit ang aking mga struggle sa pag-order.
Sabi niya, ala,
Ay, pagkakahirap nga pala talaga ng lagay mo dyan, kabagang. Sabi niya, ay siya, akin na ang number dyan, ako na ang order.
ang sabi
Ay, ako nabuhayan na naman.
ko,
Di sinabi ko ngayon isa-isa ang aking mga order eh.
maya-maya,
Maya, ang sabi niya, ay kabagang, na-order ko na.
ay, ang
Kaso, bakit ganun? Hindi kinuha ang address mo.
sabi ko, hala,
Patawagan nila ang ulit, baka sa iyo i-deliver. Ano ga namang istorbo ang ginawa ko sa mga nananahimik ah.
ko, kabagang,
Ang sabi, hindi daw makakapag-deliver dyan.
ikaw
Pala ang pipick up sa store nila. Ko po, eh, hindi nga ako makaalis din, eh, gawa ng walang tigil ang snow.
ay
Siya, pasensya na sa istorbo ha.
oh, siguro akala niya wala akong handa na.
Ah, ay mamaya ulit tayo dyan. Ay di, ni tayo sa kanina ko pang pinapandaw sa bintana.
Arinat dumating na.
Wow! Alam, ang ganda! Ala! Ano ba to? Ang ganda! Ah, ano ba to? May ganito pa. Gusto ko to, isang ito, ang ganda. Paano to i-open? Wow, ang bigat! Wow! Wow! Ang ganda! Ah, susuot ka. Charan! Hala, ang ganda oh! Ah!
Ching!
Aring sinasabi ko sa inyo na inaantay ko na galing pa ng Greece. Ay pinadala sa akin ng Nene Shopaholic Boutique.
Aris.
Kung hilig niyo yung mga ganitong accessories, i-visit niyo lang yung kanyang page para kayong makapamili ng mga gusto niyong design.
Ay siya, message na.
Paano na open? Tingnan niyo, ang ganda. Ang simple lang. Nandun yung ano niya. Ala. Paano ba tayo? Ah, ang ganda! Hello? Ano pa to? Dalawa? Ang dami naman. Ito. Eh, meron pang ganito. Hoy! Hala! Bakit may ganito pa? Hoy! Ang sosyal naman po nito. Sarah! <laughs> Hala, susuot ko na. Ay. Charang! Oh!
Ay sa tunay, ay first time ko makakapagsuot ng mga garne. Ay kahit ako nagkatrabaho na't sumahod, nakahiligang bumili ng gold.
Ay. Ay hindi ko gold.
Gawa ng pakiramdam ko bagay hindi babagay sa akin.
Aba, ay ayos din naman pala nga.
Ah, ang ganda nito, oh. Ito, oh. Ang ganda niya, oh.
Sa Nene Shopaholic Boutique.
Maraming maraming salamat po ulit.
O ay antay ka lamang, bakit baga ako'y sayang-saya din eh.
Gawa ng si classmate ay tumawag.
Ay ari naman ay mga bandang hapon na.
Ay
Sabi ni classmate ay sila daw ay mamamalengke.
kung ako baga daw ay sasama.
Ay sabi ko, antay ka lamang, kayo mga magaling na.
Ay sabi niya ako'y okay-okay na, gawa ng ako yung unang tinarangkaso.
Ay kaysa tayo mga nagtunganga sa New Year.
Ay baka doon pa magkambibinat.
Garne, sa likod ka na lang sumakay at magsuot ka ng face mask. Abay mahirap na at baka tayo magkalalinan. Ay hindi na rin nga ako nag-intay dyan ng matagal at maya-maya pa'y dumating na rin sina classmate. Are, may bitbit na yelo. Ay nakukulangan pa yata sa yelo din eh. Ay ang tanong agad sa akin ni classmate ay saan mo unang gustong pumunta? Pwede kang makarequest ng sa Pinas.
Pwede.
Ay malapit ko nang malimutan ang pakiramdam ng bagong taon sa Pinas.
Ay mas.
Ay ako'y kukutib lamang ng buko salad saglit.
Ay.
Inang, kung po pwede nga lang sana ng gayon ano. Ay siya, di na tayo sa realidad.
Ay.
Papunta na sa kalungkutan eh.
Sabi
Sabi ko'y tara muna sa may pitsahan at kanina ko pang umaga ay hinahunting. Ko, pagkakabilis kausap na, kaya napapaibig din.
Sabi kay classmate nung isang taon, ay nilalakad ko yan.
Yung kahabaan ng yelong yaan. Arin layong are?
Oo ah, dilim na nga ako nakakauwi.
Ay,
Swerte na lamang at hindi ako nakakasalubong ng mga ligaw na hayop.
pagka may pasok naman ay ako nakikisabay sa mga katrabaho kong hapon.
Pero pagka ganing holiday, tunga nga sa bahay, ay ngayon, tatlo na ang option ko.
Ay dalawang opsyon laang. O sasagupain ko ang yelo. Ay buti na lang ang kamot na kilala ko kayo.
Ko, ay magkakaiyakan pa yata tayo.
Arinat na andinin na tayo sa pizzahan.
Ay mabilis ang order nga lamang ang ginawa namin dyan.
Gawa ng umaga pa lamang ay naisipan ko ng mga flavor na o-orderin.
O ay hindi naman halatang atat ano.
Ay ang sabi, ibalikan na lang daw namin after 30 minutes.
Ay sapat na yung oras na yun para makapamalengke na rin.
Ay sasamantalahin ko na at hindi ko na ulit alam kung kailan makakalabas.
Ay wala pa rin tigil ang patak ng snow.
Pagkagarni mga sitwasyon, parang ako'y napapaisip maglipat na lang ng lugar.
Buti na lang kung lagi na andin sina classmate.
Ay aminado naman kasi silang wala silang plano magtagal din eh.
Unahan ko na ba tong mga to?
Parang gugustuhin ko ng unang makaalis din eh kaysa maiwan ah. Ito na pala yung sinasabi nilang nakakapasuko yung snow. Dati kasi pag may nagsasabing, ano nagustuhan mo sa snow?
No.
Ano namang hindi ko magugustuhan doon? Eh, ang ganda kaya magpapicture.
Aba, eh wala na rin sa Pinas.
Pero nung naranasan ko dito tumira, ko, lasahin ko yung pagkakasarami ng hinaing ngayon.
Ang swerte ng Pinas. Ay siya, siya, siya at burahin ang mga negatibo sa buhay.
Ay baka madala ng buong taon.
Abay, wag gayon.
Doon lang lagi tayo sa positibong pananaw sa buhay.
Nakalabas din.
What's up? Happy New Year, everyone!
Yeah. Yun.
Yung medyo masama ang kondisyon pero
Ay masama ang kondisyon pero lalaban.
Ha?
nag-uulan ng ano.
Ay, ang gandang tingnan, oh.
Nag-uulan ng snow.
Yun.
White.
Aring mga are, dapat New Year, eh, may mga pasok pa yan. Ko, kalalakas ng loob pumasok, gawa ng mahal ang bayad eh. Lasahin ko yung nakakaisang oras pa lang daw sa trabaho, eh, kaligkig na.
Oy,
Arit mga pinauwit, nagkahawaan daw tong dalawa.
oy, ako naman si Atat lumabas.
Ala, ay hawa kung hawa. Ay para na rin naman akong lalagnatin sa bagot sa bahay.
Ko, ay talaga naman kutitap ang mga paningin ko sa paninda.
Ay yung ganun pagkakasarami ng bagsak presyo ngayon.
Ko, ay kailangan magpigil sa sarili at hindi. Yan ang pinunta ko din eh.
Ko, ay baka ako makapagbitbit na naman ng medyas eh, lilintugin laang.
Ay pagkakasadala ko dun sa huli kong nabili eh.
Labanan ng tukso. Di tayo sa necessity.
Ko, ay may pan-necessity pang nalalaman eh, ice cream naman ang laman.
Hindi ha, pero may kasamang ice cream.
Abay, mahirap na eh, baka mapaiba ay magandang pamartner sa pizza.
Ay, siyempre, bibili na rin ako ng Coke.
O diga, pagkakahehealthy.
Aray sana mga sushing, aray mga half price na.
Eh kasi ako hindi nangangain ng garning hilaw.
Ako bagay hirap lunokin niya.
Kahit pasabihin niya ni healthy, pagka ako binigyan niya prituhin ko yan sa bahay.
Te. Ay di naman sa meat section ay nagkaubusan na.
Ay buti nila ang kamo, ako may natitira pang kaunti sa bahay.
Kaya aray mga pinamili ko ay mga sausage pang almusal, toge, Ko, ay sakto lamang, sabay-sabay pa rin naman kami natapos.
Repolyo, gatas at mga iba pang ngutngutin.
Kay
Lasahin ko yung mga pare-parehas kaming mga nakaabang sa oras.
Ay lalamigin ang aming mga inorder na pizza. Ay aring si classmate ay kukuha pa sana ako ng plastic sa counter.
Sa
Sabi ko yan inapaghandaan ko ha.
Ter, meron ako dining binilot.
Nakikinita-kinita yatang hindi kakasya sa aking kartong kinuha.
Aring si paring Alay, huwag natin masyadong gambalain gawa ng ari baka mabinat.
Ay lasahin ko'y tipid na tipid ang kilos at hilo pa.
Ay makatapos naman din eh at makuha namin ang inorder namin pizza, ay uwi na.
Ko ay uwi na daw. Ay uwi na nga ba? Ay bago pa man makalabas ay dadaanan ulit aring mga temptation.
Ay sino kaya ang malubay ang Panginoong sa amin tatlo?
Ang unang kumapay, talo.
Ko,
Ay lasahin ko'y alam ko na kung sino madidiskaril ang landas.
ay iba ang mga tinginan.
Ay ako'y medyo dumistansya na diyan.
Yawn, kumapit na. Ayan naman daw ay para sa kanyang anak.
Gawa ng are may pinupunong box.
Ay kung ari man ay pansorpresa mo, na ipagkalat ko na.
Ay pasensya ka na classmate. Ay sabi ko pa naman ay hindi ko papagurin si classmate at baka mabinat.
Ay nagpaka-Disney princess.
Ay binuhat na yung mga nakakarton na pinamili ko.
Ay ako'y wag niyong ini-spoil.
Ay sinasabi ko sa inyo.
Abusado to. Ko, ay maraming maraming salamat talaga sa inyo, classmate.
Ay talagang uupo na lamang ay idinulot na.
Look!
Look, look, click, click.
Ay pagkakasadami kong attempt sa'yo mula pa kaninang umaga.
Akalain
Mong matutupad din pala. Konting binat lamang sa kakatrangkaso pa lang na driver.
Abay, hindi naman.
Ay kailangan din kasi nilang magpumilit at wala na din daw silang mga stock. Garni talaga pag OFW. Hindi po pwedeng mahina.
Hindi po pwedeng bibihin ang sakit.
Kaya laban lang.
Ko, ay pagkakayabang magsalita eh, ano.
Pag makaramdam ay ngunguy-nguy ng kaunti.
Daw naman ng kaunti ay nguy-nguy, no?
Pero babangon kinabukas.
Te?
Lalo na't kung garni ang mga nakaabang sa iyo.
San? Ay,
Masahin ko'y galing. Ay bago pa matapos ang taon na ito, maraming salamat at ako inyong sinamahan at patuloy na sinusuportahan.
ay gusto ko kayong pasalamatan. Hindi ko akalain na sa pagbablog kong ito,
Ay marami akong makikilalang tao sa iba't ibang sulok ng mundo.
ngayong darating na bagong taon, ang magkaroon pa ng mas malusog na pangangatawan at mas masagana pang kinabukasan.
Ay hangad ko po sa ating lahat payapang isipan, para lahat tayo Happy New Year!
Ligayang tunay! Ay siya, diyan na kayo.